Maya-maya na ay dumilim na ang paligid. Nakarating siya sa isang bahay. Doon nakatira ang 7 diwata.
Pasensya na, naabala ko kayo. Pero madilim na po sa labas. Maaari bang manuluyan dito? Saan ka pupunta? Naghahanap po ako ng trabaho. Trabaho ba kamo? Bakit hindi ka magtrabaho dito? May 7 kaming kwarto. Lilinisin mo lang ang 6 na kwarto araw-araw. Pero tandaan mo, huwag kang papasok sa 7th kwarto. Pumapayag ka ba? Opo, maraming salamat po. Opo, gagawin ko po yan.
At ginawa nga ng dalaga. Gumigising siya araw-araw at nililinis ang 6 na kwarto. Hindi siya pumapasok sa 7th kwarto. Lumipas ang isang taon, nakaipon ng sapat ang masipag na anak. Hiniling niyang makauwi na siya sa kanyang ama na may sakit.
Bago ka umalis, sabihin mo, bakit hindi ka nagka-interes sa 7th kwarto? Tinuruan po ako ng aking ama na sumunod sa tungkulin. Kaya't hanggat nagtatrabaho po ako dito, tungkulin kong sumunod sa inyo. Natutuwa kami sa katapatan mo, iha. Napabilib kami sa kasipagan mo. Sumama ka, gagantimpalaan kita.